Hi, good morning mga ka-F B Reels, mga non-followers, followers.
I just use um
Gandang umaga sa inyong lahat. Nandito na naman kami. Ako. <laughs> Magwo-walking na naman kami ng alaga ko. Ito yung pangalawang alaga ko ngayon is pupunta kami sa school.
and I I speak.
Yeah, now spitting. Yan yung ikalawang pang- alaga ko.
Now speaking after that.
Kanina is yung panganay ang hinatid ko sa school.
Now speak.
Ngayon naman, maglalakad kami papunta sa kanyang school. So, start is nine thirty to eleven. Pero medyo malayo kasi, kaya medyo maaga-aga kami ngayon. So, lalakarin lang namin uh, here from Happy Valley going to Wan Chai. Yung boundary lang naman. Boundary to boundary. Okay lang, good for exercise, guys. Gusto ko rin na lumabas din ng bahay, hindi lagi nakakulong sa bahay. So, ito yung life ko every time. <laughs> Sorry at lagi niyong nakikita itong aking mukha dahil sa pangarap lang na ma-monetize tayo sa ibang tools. So, wag niyo, wag niyo akong pagsawaan, guys. <laughs> Kaya, keep smiling lang tayo.
Wait.
So, ngayon is uh, lakad-lakad tayo. Tawid tayo dito sa may pathway and then go. Ganito ang buhay namin. Ayan, makikita nyo yung mga, ayan. So, sa paligid. Ito yung building na pinakamayaman. Layton Hill building yan. So, ayan siya. So, ayan guys. Dito kasi ang cost of living dito sa Happy Valley is medyo expensive. Pero gusto ng amo ko kahit <laughs> mahal kasi madali lang lahat. Pwedeng maglakad, pwedeng magsakay ng kung taxi, bus, very convenient. Kaya tiis lang. So ngayon is lakad-lakad kami ng aking alaga. Ng malaking stroller niya na pang harabas yan, oh. Ayan yung stroller <laughs> na pangharabas. Ayan. Ayan, lakad-lakad tayo. Konting ingat tayo kasi ano. And then mag-shortcut kami dito sa may uh, car car park dito sa may Hong Kong Football Club. So, dito kami mag-shortcut. Shortcut kami ng aking alaga. So, ayan, dito kami sa may car park tadaan. Tadaan kami sa car park.
Ayan, pili lang kayo kung anong service niyong sakyan. <laughs> Wednesday guys, kasi ang klase niya Wednesday at saka Friday. Twice a week lang. And then Monday, Tuesday, Thursday, sa park kami or sa field. So, ito yung aming ginagawa bilang O F W guys. Sipag-sipag lang. <laughs> Sipag para sa pamilya. Sipag para sa akin na. Kasi I done with my kids na, sa mga anak ko. So, pero ganun pa rin. Kahit tapos na sila, andun pa rin yung ating obligasyon. Maintain sa bahay, maintain sa lahat, at tulungan lang para sa pangarap. Oops. Biglang walang preno naman yung nagja-jogging na babae na Chinese. Dasmagan ko siya sa akong stroller na dako. <laughs> So, ayun guys. Huwag kayong magsawa sa akin na manood. And <laughs> sana uh, i-bless na tayo ni Lord. I praying for that. Sa aking pagsisikap. Yes. <laughs> Bakit dito sila nag... Yung iba kasi dito nagda... Nagra-running dito sa sidewalk. Eh, meron namang dapat mag-run. So, ayan. Itong bunso na naman ang ihahatid ko. Ang gap nito nila ay ano lang eh. Yung isa is four years old. Ito naman is magti-three. Yung nabuntis yung amo ko. Five months pa lang yung panganay nabuntis na. Round and round. Eh, kumakanta siya. Round and round daw. So, dito yung office ng football club. Horse racing football club. So, ayan guys yung view dito. Lagi niyong nakikita na to. <laughs> Basta, round and round, kumakanta na yung aking alaga. Kanta ka lang lagi. <laughs> Your favorite horse is here also. We're on the way. Right, Nelson? So, guys, thank you. Don't forget to watch, share, like, and have a good day, everyone. Thank you.